Pares na ibon. <laughs> Yan yata yung ibong bato-bato. Ano, lagi ko na lang nakikita sila dyan na ano eh. Ayun oh. Ibong bato-bato. Ayun. Istorbo sila ng isang ibon. Ano yun? Ay, ibong bato-bato. Pare sila eh. Ayan. Parang kalapate rin pala ang ano niya. Yung pinaka ano, parang kalapate rin pala. Kaya medyo ano, ayun, yung kilos niya pati ano, parang kalapate. Eh, eh. Natuwa naman tong ibon na to. Ay, medyo ano yun. Ah, para sila. Oh. Ayan, iniistorbo ng isang ibon. <laughs> Oh, meron pa isa. Iba na, ano yun, yung tarat yata yung maya. Eh, itong ano eh, ibong bato-bato yun eh. Yung dalawa na yun eh. Ibong bato-bato yun kaya medyo malaki. Medyo sumunod na sa ano ng ano, parang kalapati siyang maliit. Ah, tuwa yung dalawa na yan. Napunta, nandun kanina yan eh, doon sa may dulo, gumanon, gumanyan yan. Tapos umano doon sa may dulo na yun. Tapos, ayan, umano na uli dyan. Tuwa no, parang mga ano eh, lovers in the wind. <laughs> Ay no. Yan yung tatawag na ano, may kalayaan sila sa buhay. Buhay mo rin kasi di ba yung mga ibang ano inalagaan, nakakulong mga ano. Kasi sila malaya sila. Na yun, sa buong kapaligiran nandun lang sila. Ay na. Talinhaga. Yan ang buhay. Kaya kailangan laging bukas ang ating isip sa mga pabago-bago mga ano natin.
Panahon, tsaka maging ano tayo sa adhikain natin sa buhay. At maging biyaya pa rin tayo sa iba. Magandang umaga. Maraming maraming salamat. Nakakatuwa naman itong mga ibon na to. Ayan na. Oh. Naglakad na sila. Yung dalawang ibong bato-bato. Okay. Mag-almusal na. God bless.